Ito po ating pahulaan sa inyong mga classmates, sino itong controversial na actress na di raw tumatagal sa mga nakakarelasyon. May tinatago kasing lihim ito na mas madilim pa at mahiwaga pa sa lihim ng Guadalupe. Matakaw daw ito sa tsorbahan. Lagi nakikipagtsorbahan na nagustong-gusto ng staff ng Marisol Academy. Kaya hiniwalayan ng jowa noon dahil di siya masabay sa pagiging hayok sa laman.
Hayok?
Yes! Parang ang sarap-sarap sabi.
Uy!
Masarap kumain pagkahapon, gutom ka na. One time, may apam din itong naka one night stand. Iba rin naman itong si actress. So, hulaan niyo na po kung sino itong di umano'y hayok sa laman. At gusto hayok, hayok sa laman.
So ang hashtag niyan, hayok? Ganon.
Na gustong lagi. Si Mildred hindi yan hayok, in fairness.
Oy, ako na naman!
Hindi, in fairness sa'yo, kaysa ng anak mo, di ba?
Talaga?
<laughs> Pero hulaan nila yan, ang actress na yan. Wholesome ba yan, friendship?
Parang wholesome.
Ay, alam mo talaga pag wholesome, mas ano, no?
Pag, kasi sila yung maanits-nits, di ba? Yung mga wholesome, di
<laughs>
O hindi, ilang taon na siya, depende kasi yan eh.
ba?
Kung nasa peak ka ng iyong kabataan.
Nasa right age na naman talaga.
Pero alam mo, friendship, ang chismis pa nga dyan, friend, di ba parang walang hugutan sa helicopter ang babaeng
Oo.
Oo.
yan? Kahit magdamagan, ganun siya kaano sa sex?
Ganon ka Elia May Saison.
Oh. Oh, yan ah.
Ganon, oh.
O baka mag-ano ka na, baka mag-react si Elia May, ah.
Baka mag-react eh, oo.
Oo.
Hindi, di ba?
Pero yan showbiz.
<laughs> O kagaya po yan, Elia May Saison.
Oh.
May ibig sabihin, colloquial word o gay lingo din naman yon, di ba?
Oh.
Oo, correct.
Ah.
So, at least sumikat si Elia May Saison, di ba?
Oo.
Oh.
Di ba? Pero ayun po, pati apam nakipag one night stand, di ba?
Mm.
Grabe yung batang yan, ano?
Maelia, medyo dalaga-dalaga na rin.
Bata ba yan o ano? Yung actress na yan, oy, grabe.
Talagang ano, no?
Oo, pero siguro nasa doon siya sa ano, nasa peak nung kanyang ano eh, siyempre.
Pero hindi, parang may sakit friendship kung ganyang ano eh.
Oh, parang halos lahat natitikman niya na.
Oo. Oo, pero parang daig niyang mga ano ah, ang mga bading, ah.
Pero ang gagwapo pa. Sexy stars na kaya siyempre, oo, ganun siya kahayok sa laman.
Parang tatalbugan pa niyang mga bading friendship ah, oo.
Parang pelikula yung dati, di ba?
Oh.
Hayok sa laman, di ba?
Ganon.
Bongga-bongga. Pag nalaman nila kung sino yung actress na tinutukoy na, baka, oo, malugugulat kayo.
Nakakawindang.
Parang nakakaloka kung isipin mo rin, di ba? So, hula-hula
Yes, friend.
Oh, parang may hula na ako ah.
na po. Oh, meron ka
Oh.
Mm.
na, di ba?
Sige nga, sino ba yan?
Ay, naku, ayoko
O, ano?
Ah!
mademanda, ano,
Nasa letter ano?
There, go!
wag na.
<laughs>
Basta nasa alphabet na.
Ah, go.
So, hula-hula niyo na po mga classmates.
Ah.
Comment-comment lang po kayo kung sino tinutukoy namin ng isang actress na hayok na hayok sa laman na gusto niya lagi nakikipag tsorbahan.